Paiimbestigahan sa Senado ang viral road rage incident na nangyari kamakailan sa Quezon City na kinasasangkutan ng isang dating police officer at isang siklista. Sa Senate Resolution number seven six three na inihain ni na Senate President Juan Miguel Zubiri at Senator Pia Cayetano, hindi ito pwedeng basta aregluhin lamang o ipagsawalang bahala ng mga otoridad dahil ang insidente ay may kinalaman sa paniniguro ng kaayusan at kaligtasan ng publiko. Iginiit din ng dalawang senador na may kinalaman ang road rage sa konsepto ng road sharing na kadalasan ay di sineseryoso ng mga motorista. Sa ilalim ng konseptong ito, lahat aniya ay may patas na karapatang gumamit ng mga pampublikong kalsada, kabilang ang mga pedestrian, commuters, siklista, motorcycle riders at mga nagmamaneho ng four-wheeled vehicles. Samantala, paimbestigahan rin ni na One Rider Party List Representatives Rodge Gutierrez at Bonifacio Bosita ang mga insidente ng pagbabanta ng baril laban sa mga naka two wheels, partikular na iyong piskal at dating pulis na bumunot ng mga baril laban sa isang rider at siklista. Saad ng mga kongresista, hindi ito ang unang pagkakataon na may riders at siklista na nabiktima ng pang-aabuso. Salik sa House Resolution one two three one, inaatasan ang House Committee on Justice and Public Order and Safety na imbestigahan ang insidente in aid of legislation upang mapalakas at mabigyan ng bagong pangil ang batas para maproteksyonan ang riders mula sa ganitong paninindak. Idiniin ng One Rider Party List na resolusyon na primaryang tungkulin ng gobyerno ang pagprotekta sa mga mamamayan, lalo na para sa mga rider at siklista sa mga kalsada. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.